Whoops! Totoo nga ba na mas ma-eL ang babae? Ah, yan ang ating pag-uusapan. Alam ko na yung ibang babae dyan, hindi sila pumapayag. Pero ang mga lalaki, pumapayag ba? Nako, lalaki pa. Hello guys. So, ang topic natin for today, sino nga ba ang mas malibog or ma-eL? Lalaki ba or babae? Oh, so, kung ikaw ay interesado sa ating topic for today, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, ating alamin ang konteksto ng usaping pagiging malibog na yan. Marami ang nagsasabi na malibog daw ang mga babae. Pero mas marami pa rin ang nagsasabi na lalaki daw ang talagang tunay na mas malibog. Eh, sino nga ba? So, buklatin natin, alamin natin yung konteksto ng bagay na yan. Alam nyo, ang mga lalaki pagdating sa ganyang mga usapin, sadyang yung lalaki talaga ang unang nagpapakita ng interes or unang nagsasabi, di ba? At yung babae naman, siya lang ay naghihintay ng first move ng lalaki. O di ba, sa umpisa pa lang, sa panliligaw pa lang, lalaki na ang unang nagpaparamdam sa babae. Napakabihira yung babae ang nanliligaw sa lalaki. Ibig bang sabihin, kapag ganun ay lalaki ang mas malibog? O, hindi, di ba? Kasi yan yung nakasanayan. Yan yung talagang kinamulatan ng mga tao simula nung unang panahon hanggang ngayon. Ganyan pa rin yung tradisyon na nangyayari na lalaki ang unang gumagawa ng mga paraan, ng mga moves sa mga ganyang usapin. Eh, sa usaping pagtatalik, ganon din, di ba? Lalaki ang unang gumagawa ng mga moves pagdating sa S E X. Ang babae, nag-aantay lang yan, nag-aantay ng galaw ng lalaki. Kahit gustong-gustong gusto na niya makipagtalik or gustong-gusto niya yung lalaki, type-type niya, nag-aantay lang yan. Di ba? Of course, merong mga iilan exceptions na talagang sila na ay pinapangunahan na yung lalaki kasi hindi na sila makapag-intay. Pero iilan lang yan. Karamihan ay nag-iintay lang talaga sa panliligaw hanggang sa usapin sa kama. Hindi ibig sabihin na mas malibog ang lalaki dahil sa mga ganyan, di ba? Oh, eh sa mismong action sa kama, di ba? Ang babae, mas malakas umungol, madalas umuungol yan at sumisigaw, habang ang lalaki ay kadalasan tahimik lang yan. Kung may mga ungol man yan, ay konti lang. Oh, ganun yun. Pero ibig sabihin ba, mas malakas umungol ang babae ay mas malibog siya? Hindi. Nasaan ba nanggaling yung mga usapin na yan na mas malibog daw ang lalaki?
Kasi dahil sa mga sinasabing mga pag-aaral daw ng mga expert, ng mga scientist, di ba? Yan naman yun eh. Sinulat daw sa libro, sinulat para malaman ng tao. So, eto, puntahan natin yung usapin bakit sinasabi nila na hanggang ngayon na ang mga lalaki ay siya pa rin mas ma-eL kaysa mga babae. Nagbasa-basa ako. Talagang nag-research ako, naghanap ako ng pwedeng makita na sana may magsabi na mas ma-eL daw ang mga babae. Pero sadyang uh, nadismaya ako, wala talaga akong nakita. Dahil yung mga pag-aaral na yan, sadyang sinasabi na mas malibog daw talaga ang lalaki. Mas mataas daw ang sex drive ng lalaki kumpara sa babae. Bakit nagkaganon? Ano nga ba ang basis nila? So, yung mga basis ng mga yan, yung mga pag-aaral na yan, iisa lang naman ang style ng uh, gawa ng study na yan eh. Karamihan dyan ay puro mga surveys. Survey, mga question and answer. Multiple choice yan o mamimili ka doon ng uh, sasagot mo o ikaw na mismo ang magsagot. Pero yan ay mga surveys. Majority. So, dyan nakabase yung kanilang study daw. Pag-aaral anya. Uh, oh, pag-usapan natin ang pag-aaral na yan. Alam nyo, ang mga lalaki, naturally, in nature, talagang walang hiya ang mga lalaki sa mga ganyang usapin. Open na open, magsagot sa mga ganyang mga uri ng katanungan. Ganyan ang nature ng lalaki at minsan pa, nagyayabang pa yan. O, kumbaga ay mas dinadagdagan pa yung mga information. Sigurado yan kasi nga ang lalaki mayabang na, literal na mayabang sa katawan at gusto niya hindi siya magpapatalo. Ganyan ang lalaki. So, doon sa mga survey, siguradong exaggerated na yung iba doon, di ba? Sabihin natin, totoo, pero yung iba doon ay exaggerations kasi mataas ang ego ng lalaki, hindi yan magpapatalo. O, di ba? O, ano naman ang connection niyan sa survey? So, sa mga survey, talagang napakataas ang uh, chances na magsasabi na mas mataas ang result ng surveys na nagsasabi na tungkol sa kalibugan ay sadyang mataas ang nakukuhang score ng mga kalalakihan. Pagdating naman sa mga kababaihan, eto. Ang mga babae doon sa mga surveys, ipinapakita na hindi sila kalibugan kumpara sa lalaki. Bakit? Kasi alam nyo, ang babae, nature naman ng babae na may hiya sa katawan. Andun yung natural na conservative ang mga babae. Kadalasan, mayroon isang survey doon, study na may note na sinasabi na ang mga babae ay hindi nagsasabi ng totoo. Reserved sila sa mga ganong katanungan. So, means to say, hindi talaga sila open sa mga ganong mga surveys. Kumbaga, medyo yung mga sagot nila ay limitado. Kung may mga sagot man sila, ay siguro minimal, minimal lang, konti lang, ayaw nilang sagutin yung medyo mahahalay na katanungan. So, ang lumalabas sa mga surveys ay talagang wala talaga. Mababa ang score nila kumpara sa mga lalaki na sadyang mayayabang. Oh, so kung ganun pala ang uh, basihan, eh ano nga ba? Totoo ba? Hindi yan totoo. <laughs> Kahit mga study pa yan ng mga kung sino-sinong Poncio Pilato, hindi yan totoo. Parehas lang yan. Oh, para sa akin lang yan ha. Parehas lang yan. Pantay na pantay lang ang lalaki at babae tungkol sa usaping kalibugan. Kung hindi kayo sang-ayon, it's up to you. Okay lang yun kasi kanya-kanya tayo ng opinion. Di ba? So itong mga sinasabi ko ay based sa aking mga nabasa at sa aking sariling opinion. Di ba? So kung may mga gusto kayong sabihin at idagdag tungkol sa usaping ito, i-comment nyo, ilabas nyo kung ano yung opinion nyo at saloobin nyo tungkol sa ating kwentuhan. Para sa'yo, sino nga ba ang mas malibog? Ikaw ba or ako? <laughs> Lalaki ba or babae? Di ba? So, yan. Di ba? Pero para sa akin, pantay lang yan. Sa usaping eh, sex drive, sa usaping kahalayan at kalibugan, lalong-lalo na sa panahon ngayon, pantay na pantay lang yan. At ganun din sa mga observations ko, yung mga nakikita ko na nagaganap sa paligid, sa labas, sa social media, at sa lahat-lahat ng platforms, pantay na pantay na po. Ayan po. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.